Hello guys! Nandito tayo. Welcome to my channel, guys. By the way guys, nandito tayo ngayon sa kabundukan. Mangunguha lang naman ako ng ano guys. Mangunguha tayo ng dandelion roots. Kasi gagawin natin tincture. So, ang dandelion guys ay makikita natin sa mga bakuran lang dito or dito sa mga bundok. Bundok talaga kung saan yung mayroong trail guys. So ito yung itsura ng dandelion kapag yung bulaklak niya ay patapos na. Ito naman yung bulaklak ng dandelion na fresh pa. Kumbaga hindi pa siya nagiging dry. So <clears throat> itong dandelion na to guys, itong leaves na to, pwede rin to makain. Pero mapakla kasi, mapait-pait kasi yung lasa. So ang ginagawa ko ay mas more on sa roots ako guys, kasi ang roots pwede siyang gawing tincture. So pwede natin siyang ibabad sa ano guys, sa alcohol. So marami dito. Kailangan lang pag mangunguha kayo nito, punta lang kayo sa mga place na ano, yung sigurado kayo na walang mga aso doon na umiihi, or sigurado kayo na walang chemical, walang may nag-i-spray ng chemical, kasi kailangan maingat din tayo sa mga ganyan guys. So ang ginagamit ko lang guys na ano, ang ginagamit ko lang na panguha nito, ito, maliit lang siya na knife. So tuwing mag-hiking ako, dala-dala ko rin tong knife na to guys para sa aking personal ano, safety. Personal safety. Oops. Oops. May mga matataba guys na ano, na dandelion, pero yung nakukuha ko ngayon ay maliliit lang siya. Pero okay na yan kasi yan lang naman yung kailanganin natin ito, yan. So yung flowers din nito guys, ito, yung bulaklak nito, pwede rin natin gawing tea. Dandelion tea, ganyan. So papakita ko sa inyo kung nasaan ako ngayon. So walang mga bahay dito guys, walang mga bahay, oh, di ba? Malayo sa kabahayan. Tapos yung bundok nila dito guys, dito sa California, may mga ganito, water sprinkler. So kahit ang damo guys, nabubuhay dito kasi may mga